Na po, no? Binibilad na po natin ang ating. Ayan po yung ating pong butterfly pea flower ay ating pong binibilad para matuyo po. At kapag ito po ay natuyo na, ilalagay po natin sa ziploc para po ma-preserve po, at kung mayroong kailangan na mag-order ay dyan po kinukuha ng aki pong anak at manugang upang kanilang ibabad sa mainit na tubig, at pagkatapos ay nilalagyan na nila ng ingredients para doon sa mga umorder. So yan po ay binibilad po natin yan. Ayan po ay butterfly pea flower. Yan. At ito po yung isang uri ng halaman na pinagkukunan po natin ng sangkap para po sa milk tea, sapagkat yung aki pong manugang at anak ay yun po ang kanilang business ay milk tea po. Yan po ang kanilang sangkap, butterfly pea flower. Yan, at ito po yung isang uri ng halaman ko po ay ang tawag po nito ay katuray. So ang katuray po ay kinakain din at masarap din ito na gawing ensalada. Haluan nyo lang ng kamatis, sibuyas, luya. Pakuluan lang ninyo ng konti o steam lang siya. Ulam na. Masarap po ito na halaman. Isang uri po ng halaman na kinakain ang kanyang bulaklak. So ayan po yung aking butterfly pea na isang pinagkukunan ko rin po. At ito po ay marami na po. Ayan po ang aking avocado. Yan po, yung avocado ko po ay malapit na rin po yan na mamumulaklak. No? Yan po ay binunsay po natin para hindi po siya lumaki. Yan po, napakaganda po ng kanyang mga sanga at dahon, at ilang buwan na lang ay mamumunga na po yan. Yan, so yan po yung ating kaganapan po sa ating pong vlog ngayon pong araw na ito. At salamat sa inyo pong panonood, at huwag po ninyong kalilimutan na mag-subscribe at pindutin po ang notification bell upang kayo laging updated sa ating pong mga video na ating pong ina-upload sa YouTube. Salamat po sa inyong panunood. God bless us all.